Isang umaga, hindi ako makapaniwala. Ito kasing dalawang bata na to, mula pa sa kabilang bayan, ay dumayo pa dito sa amin para bigyan ako ng regalo. Binigyan nila ako ng napaka-cute na sisiw. Hindi ko nga sure kung sisiw siya kasi sobrang liit niya. Natutuwa nga ako at binigyan nila ako ng regalong ganito. Kaya lang syempre yung ganito klaseng regalo ay isang responsibilidad. Ibig kong sabihin, syempre aalagaan ko to. Total nawawala na naman yung gagamba ko. At sobrang liit na sisiw lang naman siya, dito ko muna siya ilalagay. Tingin ko nga kapag ganitong size pa lang, kung walang maglilimlim sa kanya, kailangan niya ng warm na ilaw. Buti na nga lang at merong ilaw to aquarium ko. Hati muna sila para kahit papano ay makaramdam siya ng warm. Natutulog na nga siya at medyo nasasarapan na nga siya. Dahil katabi niya yung aquarium ko. Bigla nga pala ako nagulat sa nakita ko. Kasi yung isda ko nakalutang na lang sa taas at hindi lumalangoy. Nagulat nga din ang tito ko kaya hinawakan namin. Akala namin wala na siya, yung pala nagpa-prank lang. Kasi nung hinawakan namin, bigla naman siya lumangoy na sobrang bilis. Kinabahan nga ako doon eh, prankster pala tong gantong isda. Kaya nga eto, habang nagpapailaw muna itong ating sisiw na maliit, papakainin natin siya. Sa ngayon hindi ko pa alam kung anong kinakain niya. Kaya ang gagawin ko, susubukan ko muna siya pakainin itong patuka na ginagamit ko sa bibi namin na si Adobo. Alam ko hindi pa niya makakain to kasi malaki nga to. Kaya naman ang ginawa ko, kahit sobrang sakit sa daliri nito, ay dinurog-durog ko siya ng pinong-pino. Sakto nga lang din itong bahay ng gagamba para meron lalagyan ng pakainan, kaya dito ko na lang nilagay. Pagkatapos ko ang durugin yung mga pagkain, nilagay ko na to sa tabi niya. Pinagmamasdan ko nga siya kung kakainin niya. Pero napapansin ko parang tinititigan lang niya yung pagkain. Sinusubukan ko siya pakainin, inaabutan ko siya ng patuka. Kaso hindi talaga niya pinapansin. Hindi ko tuloy alam gagawin sa kanya, siguro na homesick siya. Pinabayaan ko lang pala muna siya dyan ng thirty minutes. Maya-maya pagbalik ko, pagkakita ko sa kanya, ay masigla na siya. Sobrang likot na niya sa loob at pagalaw-galaw na siya. Parang pakiramdam ko nga gusto niya tumakbo eh. Siguro kaya wala siya gana kumain kanina dahil mag-isa lang siya at wala siyang kasama. Kaya naman eto, dahil malapit na magpesta sa amin, binaybay namin ang lugar namin. Naghaharap nga pala kami ng mga palabunutan. Kadalasan sa simbahan namin nakikita yung mga nagpapalabunutan. At sakto nadaanan nga namin sila dito. So ibig sabihin hindi nga sisiw yung akin kasi itong mga malalaki ang sisiw talaga. Tapos bukod sa sisiw, meron din sila dito mga shell na meron talangka sa loob. So ibig sabihin hindi ko alam anong tawag dito. Pero sisiw na maliit na lang ang tawag ko, bumili ako ng dalawa pa. At syempre bumili na rin ako ng tamang patuka sa kanila. Ito siguro yun. Pagkatapos etong tito ko, bumili naman siya ng limang talangka na merong shell sa loob. Sorry, hindi ko rin kasi alam kung anong tawag dito eh. Basta ayan, no, sobrang dami nila. Pagka-uwi ko nga, pinakilala ko na agad sila sa isa't isa para hindi na malungkot itong kulay orange na sisiw, eh na meron na siyang kasama. Kaya lang napapansin ko, maliit na nga sila pero lumiit na rin yung bahay. Buti na nga lang at meron pa ako dito isang extra aquarium. Dito ko muna sila ilalagay para kahit papaano malaki-laki at meron sila magagalawan. Hindi ko nga pala sure kung gutom sila o hindi, basta mag-iiwan na lang ako dito ng pagkain. Para basta kung magutom man sila, kakain na lang sila dito. At ito nga napapansin ko na ang sisigla na nila. Pero napapansin ko ayaw pa rin nilang kumain, tinutuka lang nila yung lupa tapos tinutuka lang din nila itong mga halaman. Na-realize ko hindi ko na pala kailangan bumili ng dilaw na ilaw. Kasi ito palang ilaw ko sa bahay, multipurpose, merong puti, merong dilaw. Kasi 'di ba para sa mga sisiw, dilaw na ilaw yung ginagamit. Kasi 'di ba medyo mainit at medyo warm to, maganda to sa pakiramdam ng mga sisiw. Kasi yung ganitong ilaw makakatulong to para mabilis sila lumaki. Kaya naman ang ginawa ko ay tinapat ko siya dito sa taas ng ilaw. Ang kaso lang mababa, hindi pa nila masyadong ramdam yung init. Kaya naman ang ginawa ko ay kumuha ko ng karton at ilagay ko dito sa taas yung aquarium. Kaya ayan, para kahit papaano makaramdam na sila ng warm. Sinisilip ko nga sila dito kung ano nang ginagawa nila. Napansin ko na nagdikit-dikit palalo sila. Siguro ginagawa nila to para mas mainit yung maramdaman nila. Ito ang dilaw, at dito para sa halaman, siguro halaman kinakain niya. Ngayon naman habang pinagmamasdan ko sila, nag-iisip ako ng pangalan nilang tatlo. Hmm, ano kaya maganda pangalan nilang tatlo? Tulungan niyo naman ako mag-isip. Ano kaya maganda pangalan nilang tatlo? Gusto ko yung cute ha. I-comment nyo yan sa comment section, mamimili ako. Gusto ko yung magkakatunog na pangalan ha.